Ito po, bale, testing natin kung lumalamig pa yung kanyang AC. Ang customer complaint dito ay hindi na daw po malamig yung aircon. Start natin. Naka max cold. Set sa number 1 para maramdaman yung lamig. May konting-konting lamig ako nararamdaman pero ayaw talaga niyang kumagat. So labas tayo, check natin yung pressure. Tingnan natin kung okay rin yung kanyang compressor, kung marumi na rin yung kanyang AC system. So patayin natin. Ayan. Nag-automatic naman yung kanyang compressor kasi kapag halimbawa tinu-turn on ko yung kanyang switch, pumipitik naman yung compressor at saka gumagana yung kanyang fan. Okay, patay muna natin tapos salangan natin ng pressure gauge. Okay, may laman pa. Release muna natin to. Sarado. Saksak. <clears throat> Low pressure side. High pressure side. Buksan yung high pressure. 100. Buksan yung low pressure. Okay. Halos identical. Kapag ka nakapatay yung makina, 100, ito nasa mga 95, 96. Buksan natin yung aircon. Start. Max cold. Ayan, narinig ko yung aircon niya. Or compressor. Magnetic, gumana. Select natin sa number 4. Max cold. Okay. Wala akong maramdaman na lamig. Tingnan natin yung pressure gauge sa labas. Kulang ng konti yung refrigerant. Magdadagdag ako ng konting refrigerant. Lalagay ko sa 180 para malaman lang kung lalamig. Hindi lumalamig yung tubo. Subukan natin kargahan. Hindi rin naman tumaas yung kanyang temperature. Nasa tama lang. Pressure lang. Ay, focus. Purge natin. Excuse lang sir, medyo maano. Lalabas kasi yung refrigerant. Yung normal reading po niya is nasa 28 hanggang 45 PSI. Dito naman nasa 150 to 200 PSI. Pwede rin 250 kaya lang medyo mataas na po yun. Bale, kargahan natin ng konti. Lagay natin siguro to na mga nasa 180. Tingnan natin kung lalamig.
So medyo malapit na siya sa 200. Konti lang yung kinarga ko. Pero wala pa rin ako maramdaman na lamig. Hindi naman restricted yung expansion valve kasi makikita naman natin sa pressure. Okay. 1.5 lang sir, 1.5. Nagkakaroon naman ng vacuum. Yung kanyang fan ay malakas naman. Okay naman yung pressure niya dito. Hindi naman sobrang taas. Naka-accelerator yan ng nasa 1,500 RPM. Okay. Kaya lang medyo mainit yung engine niya. Pero hindi naman apektado. Hindi pa natin na kukomplete yung charging na, which is mga nasa 45 PSI. Kargahan pa natin. Siguro na nga nasa 45 PSI. Pero kahit di nyo tingnan dyan, dito rin kayo magbase. Pag wala na mga bubbles dito sa sight glass niya, okay na yung charging nyo. Kaya lang, nagte-testing tayo eh, kasi hindi lumalamig yung kanyang aircon. O, tama na yan. Papalamigin lang muna natin yung AC niya. Dahan-dahan lang natin kargahan. Ayan, sabi niya lumalamig daw. Napapansin ko lumalamig din yung tubo niya. Pinapataas ko lang yung PSI, kinakargahan yung refrigerant. Kapag ka lumamig to mga lods, general cleaning lang to. Okay? So, ganito yung PSI niya. Kargahan pa natin kasi lumalamig pa daw. Lagay natin sa 45 PSI. Pero dito tayo titingin. Kahit mga nasa 200. Kaya lumamig to ng konti kasi binasa ko yung condenser. Kaya lang natuyo na siya. At ganyan na yung reading niya. Sana nagigets nyo. Dagdagan natin ng konting-konti pa. Ayan. Tama na muna. Yan, lumalamig na siya. Ayos.
Oh, lumalamig.
Ayun, lamig. Ayun, lamig.
Ayun, lumamig pa. Oo.
Lamig oh.
Ay, sa wakas. Ngayon lang ako nakaramdam ng lamig ulit dito sa loob eh.
<laughs> Oo. Tama lang yung PSI niya. Kasi kapag kabawas yan or nagbabawas, dapat naubos yung refrigerant kahit microleak lang yan. Mababa kasi gumagana yung kanyang aircon. Yung kanyang fan. Ayos. Lumamig. Lumamig eh. Lumamig.
Ano problema?
Aircon cleaning lang siya. Hindi naman nagbawas siya eh kasi yung tinignan ko sa PSI niya, okay naman.
Ah, okay.
Ayun lang. So yun lang mga lods. Bale, lumamig yung kanyang aircon. Ayan, nagmo-moist siya. Okay. Okay yung compressor niya. Gagawin natin dito is general cleaning lang. Okay, kasi matagal na daw hindi nalilinis yung kanyang aircon system. So lilinisin yung condenser, papalitan ng dryer, palit ng expansion, linis ng evaporator, then palit ng oil, flushing buong system.